Kain mga kabukid.
Good morning mga kabukid! Taong may bahay nga pala ako ngayon for today's video. Katatapos ko nga lang pala maligo at iyan nasa salamin pa. Ah, eh, nagpapaganda pa kung may igaganda. Ay siya, tamang suklay at polvo lang po pala yan. At dahil wala na si Ading Nerilyn at Daddy B, mga pinalayas ko na po sila. Hindi po pala, umalis na po sila mga kabukid papuntang trabaho. At ayan agad ang unang bubulaga sa akin, mga naiwang pinggan na hugasin. O diba, ang sipag ni Kabukid ngayon, magsisimula na din sa kanyang trabaho at sigurado, O T pa ako mamaya. Kita niyo po, ako'y seryoso sa paghuhugas ng pinggan. Ako kasi dito ang tigasin, tigasaing, tigahugas ng pinggan, tigawalis, tigalaba, tiga-tupi, at marami pang tiga. Hindi ko na nakasabay kumain ng almusal si Ading Nerilyn at Daddy B dahil late ako nagising ngayon. Papaano ba naman? Ginabi na kami ng pag-aakot ng gamit, makalipat lang. At iyan, nasa bagong boarding house na kami at pagkatapos kong maghugas ng mga pinggan, ito naman ang sunod kong hinawakan. Bilang taong bahay, isa na ito sa daily routine ng buhay ko, ang magwalis dalawang beses sa isang araw. At medyo malawak-lawak din ang wawalisan ko dito ngayon kaysa sa dati. Ang una kong winalisan ay ang bandang lutuan, sunod itong sa kainan. Sa sobra kong sipag magwalis, ayan, mukhang malinis naman ang aking winawalisan. Eto nga pala yung kwarto dito sa new boarding house at solong-solo dito ni Ading Nerilyn. Kapiling niya ang mga drawer, diba? Sosyal, solo sa room. Pero sa probinsya, tabi-tabi kaming magkakapatid. Tuloy kamis. At eto naman ang pinakasala sana namin, kaso ginawa kong kwarto. Ganito talaga sa Maynila kapag nagrerenta. At hindi pa yun tapos mga kabukid. Kalilipat lang kasi kaya walis-walis lang muna tayo. Pero wag ka, pinagpawisan ako doon. Magandang ehersisyo din pala itong gawaing bahay. Nakalinis ka na, na ehersisyo ka pa. At pagkatapos kong magwalis gamit ang tambo, ito namang si Walis Tingting ang sunod kong hinawakan. Tandang-tanda ko pa nung ako'y bata pa. Isa ito sa panggaruti sa akin ni Nanay Nelia dahil sa tigas ng aking ulo. At pagkatapos ng aking linis serye, ay syempre kakain na ako. Altang na pala ito mga kabukid, almusal at tanghalian na. Thank you Lord sa pagkain ko ngayon. Ang ulam ko nga pala mga kabukid ay dinaing na bangus na niluto ni Daddy B at may sausawan akong bagoong na galing pang Pangasinan. May kalamansi at sili na maanghang.
Kain mga kabukid.
Toyo sana ang masarap-sarap na sausawan dito sa bangus na mukhang malapit ng masunog. Kaso naubusan kami ng toyo ngayon. Toyo ko na lang ata sa utak ang hindi mauubos. Masarap din po pala itong bagoong ng Pangasinan. Tignan nyo at kulang na lang ay isabaw ko na. Ito na ang pangalawang bagoong na paborito ko ngayon. At dahil sarap na sarap ako sa itinirang ulam sa akin nung dalawa, aba kulang na lang pati tinik kainin ko. Ganyan nga po pala ako katagal kumain kapag wala na ang mga amo ko. Ninanamnam at ini-enjoy kahit nagsosolo. Yung tunay, gutom po talaga ako. Salamat pala sa naghanda ng almusal kahit patulog-tulog pa ako kanina sa pansitan. At pagkatapos kong kumain, nag-break time na agad ako. Tulad ng mga nagtatrabaho sa labas, kaming mga taong bahay ay kailangang nagmemeryenda din dahil hindi rin talaga madali ang pagiging taong bahay. Kaya bilib at saludo ako sa mga kabukid natin dyang housewife at kasambahay dahil hindi biro ang pagod nyo. Na para mapaganda, maiayos at malinisan lang ang bahay at lalo na din sa may mga anak na inaasikaso pa. Eto nga pala ang aking merienda, pasalubong ng aking asawa galing Pangasinan. Take note mga kabukid, ngayon lang ako makakain ng dragon fruit. Akalain niyo po yan, sa loob ng sampung dekadang taon ay first time ko pa lang ito matitikman, ang dragon na prutas ng Pilipinas. Pero biro mga kabukid, talagang totoo po. At pagkakuha ko niyan sa ref ay hinugasan ko na agad ng mabuti mga kabukid. At ito akin nang binabalatan. Excited na nga ako na matikman ko yan. Marami kasing nagsasabi na masarap ito. Sabi ng iba lasang bayabas, yung iba naman lasang buko. Ewan ko lang po sa inyo mga kabukid kung anong lasa nito. At pinaghahati-hati ko na itong aking masarap na merienda na tamang kasya lang sa maliit kong bunganga. At ayan, inilagay ko na sa mangkok. Tara na ulit mga kabukid dito sa lamesa. Atin ang tikman itong dragon fruit na malamig-lamig. So paano? Kain ulit tayo mga kabukid. Ako po pala muna ay magsha-shoutout. Baka matapos na itong video ay makalimutan ko pa. Shoutout po kay Sir Joel Bius from Saudi Arabia, Dammam. Shoutout po kay Sir Ricardo de la Luna. Shoutout po kay User six six two from eight Dreams Hardware. Shoutout po kay Sir Andres Almonte from General Trias, Cavite. Shoutout po kay Sir J. Prince Balagtas. Shoutout po kay Mister Cookie. Shoutout po kay Sir Poco Jogara. Shoutout po kay Sir Andy Zambrano from Bacoor, Cavite. Shoutout po kay Sir Miguel Gatula from Canada. Shoutout po kay Sir Jefferson Patulan. At shoutout po kay Sir Remegro Beltran from Bataan. At sa mga gustong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa aking video, sa aking YouTube channel. Huwag nyo na din pong kalimutan na mag-like, mag-share, mag-comment, mag-subscribe Huwag nyo na din pong i-skip ang commercial ads at higit sa lahat hit the bell button para lagi kayong updated sa aking mga susunod na vlog. Maglalambing lang po mga kabukid. Maraming salamat! Eto na nga, grabe! Sarap na sarap na ako sa pagkain ng dragon fruit at talagang minukbang ko na siya mga kabukid. Dahil sa sobrang sarap niya, hindi ko na alam kung saan ko ikukumpara ang lasa. Basta ang tanging alam ko, malamig, mabuto at matamis. Ngani-ngani ko pa ngang kainin yung isa doon na natitira sa ref. Pero para kay Ading Nerilyn kasi iyon. Sobrang saya ko dahil nakatikim na naman ako ng pagkain na hindi ko pa natitikman. So paano mga kabukid, magpapaalam na muna ang taga-bukid na naging taong bahay. Kita-kits po tayo sa susunod kong vlog. Bye-bye mga kabukid! I love you all!